Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Si Anthony Davis ang nanguna sa Team U S A sa kanilang panalo laban sa Australia. Nagtala siya ng seventeen points, thirteen rebounds and two blocks mula sa bench. Habang starting center naman nila na former N B A M V P Joel Embiid ay gumawa lamang ng ten points and five rebounds. Ito nga ay matapos sa ma-foul out niya sa loob ng tatlong quarter kontra sa Canada noong first game. Kung papanoorin nyo nga ang game kanina, obviously ay mas maganda ang pinapakita ni Anthony Davis kaysa kay Joel Embiid, hindi lamang sa opensa kundi pati na din nga sa depensa. Mas magandang fit nga si A D sa ganitong star-studded team kaysa kay Embiid dahil sa opensa nga ay mas active si A D bilang rebounder, catch and shoot player, roller mula sa pick and roll at taga-follow up. Sa depensa naman ay perfect nga ang combo nila ni Bam Adebayo. Kaya nila mag-switch one to five at aktibo din sila bilang mga help defenders. Habang si Embiid naman ay more of a low post player. Subalit sa star-studded team na tulad ng Team U S A ay nagiging ball stopper nga siya. Tumitigil nga sa kanyang ikot ng bola dahil pumuposte muna siya. Unlike A D na mas mabilis sa pick and roll at depensa, kaya naman bagamat sabihin na natin na mas magaling na one-on-one player si Embiid kaysa kay A D, mas fit nga si Davis mga kaibigan sa team na ito. Kaya naman ang hiling nga ng mga fans online ay ilipat na si Embiid sa second five at si A D ang gawin na starting center. Well, ang problema lang nga dito ay sino ang papalit na power forward dahil hindi nga magandang kombinasyon si Bam Adebayo at Joel Embiid bilang power forward and center offensively and defensively. Dito na nga papasok ang pagkakawala ni Kawhi Leonard sa lineup at ang pinalit nila ay isang gwardiya na tulad ni Derrick White. So far ay hiling nga ng mga fans sa si A D na ang gawing starting center. Ang tanong lang ay sino ba magiging second five mo? Dahil ang ganda din nga ng kombinasyon ni A D, Bam at Jrue Holiday sa depensa. On full display nga yan sa kanilang game laban sa Australia. Kayo ba mga kaibigan, base sa first two friendly games ng Team U S A, sino ba ang dapat na maging starting five nila? Habang patuloy naman na nag-uusap ayon kay Shams ng The Athletic ang Golden State Warriors at ang Utah Jazz regarding Lauri Markkanen. Nag-offer na umano ang Warriors ng trade deal na nakapalibot kay Moses Moody, multiple first and second round picks at pick swap kapalit si Markkanen. Ganun pa man ay hindi pa nga kumakagat dito ang Utah Jazz dahil may mga teams nga na kaya pang magbigay ng mas magandang offer kesa dito tulad na lamang ng San Antonio Spurs at Houston Rockets. Una na ngang nabanggit na gusto umano ng Utah Jazz ng tatlo sa apat na young players ng Warriors na sila Jonathan Kuminga, Podziemski, Moses Moody at Trayce Jackson Davis. Kaya naman hindi nga talaga mapapa-oo ng ganun na lamang si Danny Ainge at ang Utah Jazz. So makikita nga natin mga kaibigan sa mga susunod na araw o linggo kung makokompleto ba ng Warriors ang trade na ito o kaya naman maaagawan pa sila ng Spurs o ng ibang team. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?